Nung tumanda na po ako, unti-unti nararamdaman ko, parang nakakahiya na hindi ka nag-aral. Tuwing may nagtatanong po sa akin, saan ka nagtapos? Saan ka nag-aral? Ma'am Karen, sorry pero nahihiya po ako.
I don't care. Wala akong pakialam sa inyo. Kung basher kayo, basher is basher. Kasi, tandaan nyo yan. At the end of the day, kahit katiting sa buhay ko, wala kayong naitulong para magpa-apekto ako sa inyo. Wala. Bukod sa panghihilaan nyo pababa, may iba pa kayo, may, may iba pa ba kayo nagawa sa kapwa na kabutihan? Di ba wala? So, bakit ko kayo intindihin? Eh, hindi naman kayo nakakatulong, mga negative people. So, out ako dyan. Wala akong pakialam kung anong feelings nyo. Basta ako, alam ko sa sarili ko, nagsisikap ako para makaangat sa buhay nang hindi ako nakaperwisyo ng tao at wala akong taong inaapakan. So, ngayon, sa kabila ng pagpupursige ko sa buhay, marami kang sinasabi, wala akong pakialam sa iyo dahil unang-una, hindi kita kilala. Pangalawa, hindi mo ako kilala. Bakit mo ako hinusgahan? Wala kang karapatan. Ngayon, kung basher ka, basher ka na lang talaga. So, yun lang.